Hi guys! So ito na ulit kami. Ito, ito yung kay Mary, tas ito yung akin. So bato-bato pick.
Hmm?
Ito, iyo!
Oo.
Akin to. So yan, bato-bato pick.
Nakaligo ko lang guys.
Oo guys. Gabi na?
Hmm.
Bato, bato, pick.
Sakwa ako. <laughs> Alin yung kagat mo? Be, sa'yo to, be!
Hindi talaga!
Ba't may ganun? Wait lang nga.
Puro sabi niya lagi na yung um, dali.
Anong sabi nangyari wala pa nito?
Wait lang, parang may ano kamali.
Okay na.
Ayun o.
Ay, oo nga, wait lang.
So guys, nagkamali ng ano ng itlog tuloy, guys. Yan.
Hindi ganyan lang sadya yan.
Eh di ba kakain ko yan?
Hindi, nakakain naman ito.
Ew.
Hindi. Guys, ang bastos niya sa video. Okay.
Game. Ah! Enjoy run na. Ah! Puta!
<laughs>
Ulo, guys!
Kuha ko tubig!
Mm.
Kuha ko tubig! Ikaw na.
Ga! <laughs> Ano ga?
Nauuhaw na ako. Hi! Mary!
<laughs> Go! <laughs> Mm.
Iinom na lang pala ako. Huy! <laughs> Si Inay.
Veg. Mm, tabi! Tawa ka ng itlog, guys. Mm. Mm.
Up, up, up! Ano ga? Ew!
Pero wala mo pa yung toast at kate. Ha?
Ha?
Pero wala mo pa yung toast at saka yung tea.
Wala na yun.
Ha?
Ano na yun?
Ah.
Di toast, ikasabkadutong na lang toast eh.
Ha?
Ha?
Ano yan?
Ako ganito.
Ulit! Ay!
Wala!
Ah!
Wala, hindi pala nakikita.
Ayoko na. Ayoko na, guys.
Go! Laban na.
<laughs> Hindi talaga.
Ala!
Oh my gosh, guys! <laughs> Ayoko na, guys! Ubusin mo na yan!
Go mo na?
<laughs> Ayoko na.
Okay.
So guys, ito po nagtatapos ang aking itlog vlog. <laughs> Itlog vlog. Bye-bye!